Partner, Isa.
Yes, ating ah, mga oras na ito ay ating makakausap na isa sa mga miyembro ng House Prosecution Team, si Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan.
Hmm.
Magandang umaga po, Congressman, and welcome po sa Super Radyo D Z B B.
Good morning po.
Magandang umaga sa inyong lahat, ano, sa ating mga anchor, ano, kay uh, Ma'am Isa and Ma'am Nympha. At uh, good morning sa lahat, no? Happy Father's Day sa inyong lahat.
Ay, Happy Father's Day.
Happy Father's Day din po, Congressman, and thank you so much po
Hmm.
Salamat, uh, salamat.
sa inyo pong pagpapaunlak sa amin. First time to na makakausap po namin kayo sa programa.
Ah, yes.
Opo, kanina po ay nakausap namin si Senator Sherwin Gatchalian, isa po sa mga senator judges, at kanya pong inamin, pa, maski siya ay naguluhan <laughs> doon po sa naging kautosan po ng Senate, Impe- uh, Senate Impeachment Court patungkol po doon sa pag-remand, pagsasaole ng articles of impeachment at yung pong uh, sinasabi na certification na gugustuhin ba ng twentieth Congress na or interesado ba ng twentieth Congress na ipagpatuloy pa itong impeachment uh, trial.
Oh. Oh.
Your thoughts po, Congressman?
Well, uh, pati kami naguguluhan din. Uh, ang aming pananaw ay katulad din ng pananaw ni Secretary Gatchalian at maging mga ibang mga observers din, ano?
Mm-hmm.
Kasi wala naman yan sa rules of impeachment, wala yan sa rules of the Senate, wala sa Constitution.
Mm-hmm.
Kaya dapat na siguro eh, maging malinaw ang lahat, ano? Kaya kami naguguluhan kami.
Mm-hmm.
Pero yung uh, certification, nag- nag-issue ang, nag-pass ang House ng resolution noong uh, huling araw ng aming plenary session bago mag-adjourn noong uh, June eleven, ano?
Mm-hmm. Opo.
Ang uh, tema ng resolution ay uh, uh, in accordance yan sa Constitution, no?
Mm-hmm.
In accordance with the constitutional procedure.
Mm-hmm.
Yun namang pangalawang kondisyon, yung uh, uh, kung ipagpapatuloy, no, ng twentieth Congress, eh, hindi pa namin pwedeng gawin yun kasi uh, we can, wala pa yung twentieth Congress in the first place, ano?
Mm-hmm.
Sa June thirty ang start ng bagong term ng mga uupo sa twentieth Congress at sa June twenty, July twenty-eight pa, July twenty-eight pa ang actual convening ng twentieth Congress.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So parang malabo na mangyari yun, ano?
Opo.
Uh, the nineteenth Congress cannot bind the twentieth Congress. That is very basic, ano?
So anong gagawin po,
Mm-hmm.
Kaya,
Congressman, ng ano ng Kamara, ng ninyo pong mga prosecutors doon sa order ng Senate? Kasi ang sabi po ni Senate President Escudero, dapat sumunod kayo sa utos dahil galing po yan sa impeachment court. Korte na po ang nag-utos sa House Prosecution.
oh, pero lahat naman should be in accordance with uh, the proper procedure, ano, proper rules.
Mm-mm.
Ang certification, madali yan, ano?
Mm-hmm.
Uh, nakapag-resolution ng ang House, ano, noong last day. Pero yung second uh, requirement nila, eh, yun ay impossible na magawa, ano?
Hindi pa makakomply.
Mm-hmm.
Napaka-imposibleng gawin yun na nineteenth Congress magsasalita para sa twentieth Congress.
Mm.
Opo.
Kaya
Mm-hmm.
So ibig sabihin,
we really, we, we, we really, oh, mag-aantay talaga tayo. Mag-aantay talaga tayo ng, ng uh, convening sa
ah,
Mm-hmm.
July twenty-eight.
Mm-hmm.
Actually, hindi July twenty-eight kasi July twenty-eight ay uh, SONA. So baka July twenty-nine pa yan, July thirty.
Yes, opo. Mm-hmm.
So uh, medyo kung pa magulo.
Pero kanina po, opo, por, pero kanina po, Congressman Panaligan, meron pong suggestion si
Oo.
mm.
Senator Gatchalian na yung House Prosecution Team magpadala na lang daw po nung listahan, noong bagong list po ito ng House Prosecution Or the prosecution team, kumbaga kasama na po dito yung dalawang bagong members para parang in a way sabihin na, uy, ah, handa pa rin, interesado pa rin yung twentieth Congress, ipupush pa rin.
Interesado pa rin kami. Mm-mm. Ipupush pa rin.
Ko. Well, handa naman ang, ang, ang House, ano? Handa naman tayo, bagamat merong mga constitutional uh, issues na nire-raise yung ibang mga senador, ibang mga observer, and malamang yung panig ng defense, i-raise din niya na, na hindi raw pwede mag-crossover uh, or tumawid, ano, ang impeachment. Pero yung isang bagay na uh, Supreme Court lang ang maaari mag-decide kung meron dudulog sa Supreme Court, ano.
Mm-mm.
Mhm.
Pero yung uh, pagpadang listahan, unang-una, yung pangalawang, yung pangalawang, yung dalawang bago papasok, eh, hindi rin namin pwedeng gawin ngayon kasi kailangan pa silang ma-elect ng twentieth Congress.
Ayun.
Oo.
Aha.
Mm, mhm.
Hindi po pwede kasi yung nineteenth Congress, ah, tapos na ang plenary.
Opo. Mhm.
Ano? Ah, hindi na pwede mag-adjourn, ah, hindi na pwede mag-session yan. So, yun namang twentieth Congress sa uh, July twenty-eight pa mag-o-open.
Oo.
Opo.
So, upon the opening of the new Congress uh-huh.
Aha.
sa bagong Kamara, doon pa lamang mag-designate ng additional or new members ng prosecution panel.
Ayun.
Ayun, yun
Opo. So, ibig
Kaya parang
pala.
sabihin,
mahirap din.
Mhm.
Oo.
Opo,
opo. So, ibig
Kasi
mm.
sabihin, opo.
technically, oo, legally, hindi pa miyembro ng Kamara, hindi pa miyembro ng twentieth Congress yung dalawang papasok na bago na
Yeah.
Mm.
Ah, ah.
prosecutor.
So, ibig sabihin po, Congressman, hindi naman po ninyo dinedefy yung order ng Senate, na, ng impeachment court for you to comply with the, ano, to, to, to yung dalawang utos po.
So,
So, it's just that hindi pa lang po ninyo ma mako-comply yung order dahil wala pa yung twentieth Congress, yung pangalawa.
oo.
So, hindi nyo po i-return to sender yung order ng
Yes.
<laughs>
Ah, uh, oo.
impeachment court.
Ah, uh, oh, hindi po namin i-defy, ano, ah, uh, pag-usapan niya ng prosecution panel na we will not defy.
Ah.
Mhm.
Okay.
Sabi nga ni Congressman Libanan, yung lead prosecutor namin, pinaka-leader, pinaka-team leader ay uh, we will be cooperative, not combative, ano. Kaya
Hmm.
Yes, opo.
lamang, hindi namin maaaring gampanan yung isang bagay na constitutionally and legally ay impossible gampanan.
Mm. Opo.
Okay.
Katulad yung pag-designate ng bagong prosecutor, yan po, yan po ang twentieth Congress ang mga maaari magpasya.
Mm. Mhm.
Sila mag-e-elect ng bagong prosecutor. Yun ang mga uh, pag-commit uh, sa twentieth Congress ay hindi rin pwedeng magdikta ang outgoing nineteenth Congress.
Mhm.
Kaya uh, yung pag- pag-imposible po sa batas, hindi po namin maaaring gampanan yan.
Hmm.
Opo, kasi recently, ah, Congressman Panaligan, mayroong statement yung Senate impeachment spokesperson. Ang sinasabi niya, pwedeng makontempt, di ba, partner? Pwedeng makontempt yung kongresista sa rules kapag po sumuway sa, sa Senate Impeachment Court.
Sa rules, oo.
Tama ba, partner, yung pagkakapaliwanag ko kay Congressman?
Yes, yes, yes. O, sabi niya, nasa rules, although depende sa impeachment court kung anong decision, pero they have that option.
Well, uh, karapatan nga siguro nila yan bilang korte, ano, na mag-issue ng ganyang order. Pero tingnan natin, ano, as far as we're concerned, wala kaming dinidefy. No?
Ayun.
Yung, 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 yung certification, I mean, kinomply, pero yung pagbabind sa sunod na Kongreso, that's Uh, constitutionally ay hindi namin pwedeng gawin because uh, uh, the twentieth Congress will, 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 will decide on its own kung anong
Mhm. Mhm.
Ayun.
gagawin.
So, klaro po, hindi, walang return to sender.
Oo.
Ano po, uh, magko-comply dito ang House Prosecution Panel. It's just that hihintayin pa po yung twentieth Congress.
Oh, basta hindi kami lalabag sa konstitusyon at sa proper procedure, magko-comply naman kami as long as it is uh, in accordance with the rules.
Ayun.
Uh-huh.
Mhm, mhm.
So, kasi meron din mga statement na ano eh, nagagalit po dun sa desisyon ng Senado na ibin- binalik sa inyo yung articles of impeachment at maku-question din daw po yung jurisdiction ng impeachment court sa Vice President dahil binalik nga sa inyo yung articles of impeachment. Eh. Pero ano ho ba ang dating sa inyo? Ibinalik sa inyo o hinihingan lang ho kayo ng clarification?
Mhm.
Kasi iba yung ibinalik sa inyo na, o ayusin nyo to.
Mhm.
Ay ba yung uh, sinasabi sa inyo, o i-clarify nyo lang ito. Ano po ang dating sa inyo nun, nung order
<laughs>
Yun nga ang malabo, ano, yun nga ang malabo, katulad ng ibang mga legal expert ay lalabuan din.
ng... Oh, malabo din. Mm. Mm-mm.
Uh, hindi naman natin pwedeng i-clarify at this point kasi nga eh, wala nang session ang impeachment court, ano?
Opo.
So para talagang nakabitin ang lahat ng bagay.
Mhm.
Talagang mukhang mag-aantay tayo ng convening ng bagong kongreso, no?
Mhm.
Bagong impeachment court na yan. Remember kasi may gumraduate na sa labing walong senador na
Opo.
Mm-mm.
bumoto na i-remand. Meron dong nag-graduate na, matapos ang term, may bagong papasok, bagong uupo na mga senador.
Opo.
Mhm.
So talagang uh, we have to say na talaga ito'y nakabitin, ano? Everything is in limbo, uh, yung bagay na yan, ano?
Opo.
Uh, legally speaking, uh, uh,
Pero diyan po sa inyong, opo, pero diyan po sa pahayag niyo na yan na eh, lahat nakabitin, hindi naman po kayo naniniwala na patay na po yung impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte?
yes, oo, yeah, hindi naman, hindi naman. Nakabitin lang for obvious reason kasi ay walang session na.
Mhm.
Walang session ang uh, Congress.
Mm-mm.
Ang nineteenth Congress, tapos ng aming nag-adjourn na kami, sine die in accordance with the Constitution. Uh, kami ay uh, maghahantay pa ng convening ng bagong Kongreso.
Mm-mm.
So pati yung impeachment court ay nakasuspended, ano?
Mhm.
Uh, talagang uh, uh, yun, yun ang ating sitwasyon ngayon, ano?
Opo.
Nakasuspend ang lahat and we will wait.
Mhm.
Ah.
We will wait kung ano mangyayari sa twentieth Congress.
Opo, Congressman Panaligan, ano po yung inyong reaksyon nung sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na deeply concerning po ito pong naging desisyon ng Senate Impeachment Court na i-remand or i- ibalik yung articles of impeachment?
Well, uh, I, I share his uh, thoughts about that, deeply concerning yan. Kasi hindi natin alam kung ano ang gusto eksakto ng Senate at hindi rin natin alam ang uh, sunod na mangyayari.
Mhm.
Kaya uh, mahirap manghula, ano?
Mm-mm.
Uh, siguro maganda atin antayin ang further developments. Kaya siguro yun ang sinabi niya, kaya siya ay concerned. And uh, everybody is concerned also, even yung mga legal experts.
Mm. Pero sa... Opo, eh, Congressman, sabi ho ninyo, um, hihintayin yung twentieth Congress para makakomply po kayo dun sa order, di ba? Uh, pero, um, magkakaroon ho ba kayo ng formal communication sa Senate bilang tugon dito sa order na ito?
Mhm.
Kasi ano po ito eh, utos ng korte, impeachment court, di ba ho pagka-korte ang nag-utos, dapat merong reply yung pong respondent. In this case po ay kayo.
May tugon. Mhm.
So, Formally, sasagutin ho ba ninyo yung order ng Senate questioning the remanding <laughs> or the
Opo.
<laughs>
return of the imp- ar- articles of impeachment, sir?
Well, uh, yung bagay rin ay pagkapasyahan ng buong panel, ano? I cannot speak for the entire panel.
Mm-mm.
Yan ay pag-aaralan at uh, pagkakasunduan ng uh, buong panel muna, ano ha?
Mhm.
Uh, I cannot uh, make a definite statement ngayon, ngayong oras na ito, uh, sa bagay na yan.
Opo. Mhm.
Ano? Maaaring kailangan talagang clarification, but ang final decision will be decided by the entire uh, panel kung ano ang magandang uh, tugon o sagot
Mhm.
Mm-mm.
sa order na yan ng Senate.
Pero yung ano pong tingin ninyo dun sa ginawa ng Senate din, di ba?
Opo, pero Yun, mhm, correct.
Kasi may nagsasabi na like si that uh, incoming senator po, uh, Tito Sotto, sabi niya, yung wala naman sa impeachment court na ano eh, na dismissal or uh, remand ng articles of impeachment.
Walang ganon. Mhm.
Ang tungkulin lang ng Senate is to try and decide, maglitis lang, walang ganyan-ganyan. Dapat binasura na yung kung anumang motion to dismiss at motion to remand. Kayo po, Congressman Panaligan.
Uh, yun din ang ating oh, bilang, yun din ang ating pananaw, ano? Dapat ay nag-convene muna. At uh, ang defense mismo ang uh, maaari siguro mag-file ng uh, motion to dismiss, ano? Hindi isang hindi isang member ng ng husgado. O ganoon naman talaga eh.
Mhm.
Ang nagfa-file ng motion to dismiss ay yung defendant, yung respondent, ano, or akusado.
Opo.
Kaya I, I we share yung kanyang idea na yon ni Senator, ni incoming Senator Sotto.
Opo. Opo, pero kayo po, ah, Congressman Panaligan, sa House Prosecution Team, tuloy-tuloy pa rin po ba yung preparation? Kumbaga nasa anong level na kayo ng inyong paghahanda? And kayo po ba, Congressman Panaligan, ano po yung assignment po na ibinigay sa inyo?
I think it is, uh, di ko matandaan yung Article four, you know, yung, at saka isa pa ito ko sa sedition.
Mhm.
Pero mali magbago pa.
Sedition.
Remember, meron, ba, meron papasok na mga bagong prosecutor, baka magkaroon ng uh, kanya-kanyang reassignment, ano?
Mhm.
At sa tanong mo naman na uh, kung prepare, eh, prepared naman, ano, <laughs> ever since, ano, mula pa nung February, ano, even nung kasagsagan ng uh, campaign, ano, uh, tumigil lang ang aming mga meeting noong uh, uh, malapit ng mag-election, no, April, ano.
Mhm. Mhm.
Pero meron naman kaming panel of uh, of uh, private lawyers na nag-a-assist sa amin, mga uh, legal researchers.
Mhm.
Kaya I'm sure, I'm sure kahit naka-suspend kayo ng session, uh, wala nang session, kahit uh, adjourn na nga, I'm sure that the uh, our legal uh, team ay nag-aaral, naghahanda sa bagay na yan.
Mhm. Opo. Ako, last question na lang from my part, no, uh, Congressman, kasi may mga nagsusulong po na ating mga kababayan na mag-inhibit yung ilang pong senator judges na hayagan po na sumusuporta sa Vice Presidente. Uh, like sila Senator Imee Marcos, Robin Padilla, Bato de la Rosa, and Bong Go.
Well, uh, yan ay isang bagay din na pag-aaralan ng impeachment, ng, ng prosecution panel kung ano magiging hakbang, ano.
Mhm.
Uh, hindi pa, wala pa napapag-usapan at this point, ano? Kasi nga, nabitin lahat eh. Ano?
Mhm.
Na-focus tayo dun sa kun eh, yung order ng uh, ng uh, ng uh, impeachment court noong uh, June ten, ano?
Mhm.
Na-receive ng House noong June eleven. Doon na-focus ang usapan eh.
Mhm.
Yung uh, request nilang clarification at saka certification. Kaya hindi pa po napapag-usapan niya ang uh, ang uh, motion na yan for inhibition. Siguro, paring sa twentieth Congress na yan, uh, pag-uusapan.
Oh.
Yung mic mo, partner.
O, ipurso ko po yun, Congressman. So, ibig sabihin, um, babantayan ho ba ninyo yung ah, ah, mga actuations ng mga senator judges at option po ninyo na hingin ng inhibition nil- nila kung makikita ho ninyo na hindi na sila magiging patas sa trial?
Yan. Mm-hmm.
Option po.
Well, lahat ng yan ay pag- pag-uusapan ng impeachment. Ng, lahat po yan, pag-uusapan niya ng prosecution panel, ano? Uh, kung ano magiging hakbang. Uh, titingnan po natin sa twentieth Congress. Tama ang sinabi mo, titingnan natin kung, kung merong mga mga statement sila or pronouncement, ano?
Mm.
Pero I cannot, I cannot speak for the entire panel. Lahat ng yan ay pag-uusapan, ano? Alam mo kasi, even sa ordinary court, ano,
Mm.
Mm-mm.
uh, hindi ka basta-basta mag, mag, magpa-file ng motion for inhibition, eh. You might antagonize the judge, ano?
Mm-hmm.
Kasi maaaring i-deny ng judge sa, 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 sa regular court, eh, you file the motion for inhibition, eh, maring, maring tumanggi ang judge, ano?
Opo.
Deny yung motion. So, pag-aaralan po namin yan, ha? Pag-aaralan namin yung bagay na yan. Hindi pa po namin napag-usapan yan kasi nga na-focus tayo doon sa pag-comply sa order ng impeachment court na clarification.
Mm-hmm. Ayun. And with that po, Congressman Panaligan, maraming maraming po salamat sa inyong pong panahon. E lagi po kayo mag-iingat.
Salamat po.
Ah, maraming salamat din po. Maraming salamat.
Yan.
Thank you so much. Yan po si Oriental Mindoro First District Representative Arnan Panaligan, isa sa mga miyembro ng House Prosecution Panel.
Oo, yung binabanggit mo na
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.